Ah, oo. Napakinggan ko na, mm, sobrang on point ng mga nota. Pero bago lahat, gusto ko muna ano, mag-give credits dun sa mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Mga kasapi ng Iglesia ni Cristo, grabe yun. Ganun, ganun dapat. Ayun ang tunay na representasyon ng pagkakaisa, isang grupo na nagkakaisang Pilipino, hindi yung magkakaiba-iba ng pinaglalaban. Ganun dapat. Props sa mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Saludo, sobrang solid ng ginawa nyo na yon. Going back, yes, napakinggan ko na. Sobrang perpekto ng bawat nota. Ang galing ng pagkakakanta. Galing, on point. Sana sa susunod naman, orkestra na, no? Talagang lahat na ng instrumento, lahat na ng mga Pilipino kakanta para malunod na sa music yung mga hayop na yan eh. Ano pa tanong mo?